Sa ika-6 na araw ng Miss Universe 2023 competition, di mahulugang karayom sa dami ng activities na ibinigay ng organization kay Miss Philippines Michelle Marquez Dee. Inimbitahan si Michelle ng Multiplaza El Salvador upang ma-interview. Tinanong siya tungkol sa history ng kanyang pamilya. Tuwang-tuwa ang host nang malaman na ang mami ni Michelle na si Miss Melanie Marquez ay nanalong Miss International noong 1979. Nasa dugo na daw talaga ni Michelle ang pagiging beauty queen. Suot ang napaka-eleganteng Mark Bumgarner dress, ay confident na nakipagsabayan ang Pinay para naman sa meet and greet event. Walang duda, isa siya sa pinaka-nagningning sa nasabing activity. Pagkatapos nito ay tumungo naman si Michelle sa pinakapaborito niyang parte ng beauty pageant, ang pagdalaw at pag-aabot ng tulong sa mga batang may kapansanan. Kasama ang ibang mga kandidata, binisita ni Michelle ang Smile Train Program na siyang pinakamalaking charity sa buong mundo para sa mga batang may cleft palate. At hindi pa dyan natatapos ang araw ni Miss Philippines dahil nagbihis agad ito upang dumalo naman sa welcome dinner event. Hindi maikakailang siya ang pinakanapansin dito. Kilala naman natin si Michelle. Unique and out of the box ang kanyang fashion taste. Ang ibang mga kandidata ay halos pare-pareho lang ang suot. Regular na pang beauty pageant. Ngunit pinanindigan ng Pinay ang pagiging kakaiba ng kanyang style. Ika nga ng iba, mala Crazy Rich Asian daw ang datingan ng ating kandidata.
Hola, El Salvador.
Woo! Philippines!
Soy Michelle Marquez Dee. Estoy representando mi hermosa país, Filipinas.
Samantala, kahit winarningan na ng Miss Universe Organization ang mga taga-Thailand, ay tuloy-tuloy pa rin ang pambabash nila. Pinagtatawanan nila ngayon si Michelle dahil for the first time, hindi isinama ng Muba Cosmetics ang Philippines sa line-up ng kanilang photoshoot campaign. Taon-taon kasi ay palaging kasama ang ating mga kandidata dito. Akala ng ibang mga Thai ay may kinalaman ito sa magiging score ng mga kandidata sa Coronation Night. Ngunit wala. Maaalala na noong nakaraang taon, hindi rin naman kasama si Miss USA R'Bonney Nola sa line-up ng Muba. Ngunit siya ang nag-uwi ng korona. Anong masasabi mo sa ipinapakitang laban ngayon ni Michelle sa El Salvador? Sang-ayon ka ba na ituloy ng Pilipinas na wag patulan ang mga Thai kahit binabarubal na nila ang ating kandidata? Put your comments below. At upang maging updated ka sa mga videos na ipopost namin, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.